Guys, for today's video, mag festival kami. Hi! Annyeong waranga. Ayan, may baon siyang ano, may baon na laruan. May dadaanan kaming train. Ayun na nak. Bye-bye! Guys, mamimiesta tayo dito. Ayan oh, sinusumpong si Warang. Tamad maglakad si Warang, napagod siya. Kaya tinitoyo. Ayan guys, so nagawa siya ng kimbap. Daming tao. Ay, sarap. Ayan oh, tteokbokki anak oh. Do you like tteokbokki? Na yung ating tteokbokki. Guys, oh, tinan nyo. Ano ngayon, festival ng persimmon. Ganyan, ganyan yung persimmon na yan, oh. Ang mahal pala. Ay, isang ganyan, 60,000 won. Ayan, free test.
갔다가 올게요 이러면서 다시 진짜로 돌아오세요. 여기가 단맛이 제일 많이 난다고.
Sarang mo. Try natin.
나가고 있고요.
Ayan, ganyan siya guys, oh.
한번 드셔보세요.
Ha? Amo ko kuya? Bili kami guys. So, king. Seaweeds siya guys. Samida. Do you wanna try nuna? <laughs> Nag-try si ate. Oh. 사랑해줘. 감사합니다.
얼마야 저게?
Sarap. Parang ate maisa. <laughs> Ano kinakain mo na? What's that?
감자래.
감자? Ah, pala ilwa. Ayan guys, oh. Alamang. Panghalo sa kimchi yan siya guys. Ayun, oh. Sarap. Ayan, oh, mga mushrooms. Wow. Mga gawa sa kahoy, oh. So cute. Ayan guys, oh, grilled chestnuts. Ganda-ganda naman ng baby ko. <laughs> Turkey ice cream. Sarang like turkey ice cream. Guys, ayan so. Wow, sarap. Ito naman is persimmon ulit. Ang sasarap. Ayan guys, ang mga kwadya ng Korea. Hindi pa makain ni Warang kasi mainit pa yung bungupang niya. Can I see? Oh, you get one? Maybe kinchana? Padang ibon. Parang ate.
골라봐. 어떤 시? 이거?
이거 예뻐?
아, 알았어. Ito yung napili ni ate. 이게 사랑아 이뻐.
이거 이쁘다 이거.
어, 맞아. Good choice, 누나. Wow! Good choice. So, napagod ang baby boy ko, kaya umupo lang muna siya. Ayan siya, guys, oh. Ayan, pa-fry yan siya dyan. No. Ito na siya magiging result niya. Ang sarap. Mukhang kuya, wala nga? Ang cute, oh.
얼마 안 됐어, 애기가. 나이가 어리다. 4살.
Ah, 4 years old. Yeah. Tingnan nyo yan, ayan oh. Nag-ano sila. Nag-iihaw sila ng chestnuts. Kaya parang ah. <laughs> Yung baby boy ko naupo na naman. Pagod na naman siya. Let's go! Kaya. Saan sila nako? Tingnan nyo yung palayan nila. Ayan oh. Ano na. Naka-harvest na sila. Ayan, ganito yung mga province dito sa Korea. Kaya dito sila nagtatanim. Ito naman, wala na siyang ano, laman. Hindi ko alam kung anong mga ano niyan, laman. Pauwi na kami, guys. So, ayun, yung aking apat na kasama. Si Warang umupo na naman. At pagod yan. Kajaga! Let's go! Mga onion, guys. Ayun oh. Onion, spring onion, onion leeks. Ayan.
우리 뒤집어 쓰고 경찰차가 가면은 박수치고 놀아요. 해처럼 발글발글로.